Aakalain nyo ba dito sa bangketa ng Divisoria, meron nga nagtitinda na sulit at masarap at affordable na chow pan. Malupit pa dito, eh sa harap mo mismo lulutuin yung order mo. Sa loob nga daw ng isang buwan ng pagtitinda nila dito, eh nakakaubos na raw sila ng twelve kilos to fifteen kilos Yung mga customer nila, eh napapatigil talaga kapag naamoy na yung solid nilang masarap na chow pan.
Na bigas kada araw.
Mismong may-ari daw ang nagluluto dito at legit na chef kaya masarap talaga.
So ayan mga ka-Oldies, no, napadayo na nga tayo sa kabaan ng Divisoria dahil may nakita nga tayo ditong food tripan. Na-curious ako kasi marami nakapila. Mukhang masarap, kaya tikman natin yan. Hi boss!
Hello, sir.
Anong pangalan nyo, boss?
Sir, Sir Paul po.
Boss, ano po yung mga ino-offer nyo dito?
Meron kaming sisig, chow, chow sisig. Then meron din kaming siomai, Shanghai, um, Hungarian. Ang pinaka-bestseller namin is yung sisig.
Sisig, sir. Anong oras kayo nag-open dito, boss?
Alas singko ng hapon hanggang alas dose ng gabi.
Araw-araw yung boss?
Araw-araw yun, sir.
Boss, saan nga pala ito matatagpuan, boss?
Dito lang sa may Juan Luna, sa may K P Tower, Binondo side.
Yun. Sige, boss, pa-order ka ng isang ano, chow pan with ano, siomai.
Okay, sir.
Yun. Bali, nakakailang bigas kayo, boss? Nauubos sa isang araw.
Na
Bigas.
twelve kilos, fifteen kilos.
Wow, dami. Ano yan, boss, nilalagay mo?
Bago pa lang kasi kami, sir.
Gaano katagal na kayo nagtitinda dito, boss?
Isang buwan pa lang.
Isang buwan pa lang. Grabe, bago pa lang pala, no, boss? Kumusta naman yung kita, boss?
Okay naman, sir.
Ayos naman. Anong araw, boss, maraming tao dito, boss?
Halos araw-araw naman, sir.
Araw-araw, sa bagay, kasi daanan to eh, no? Yun. Anong pangalan ng store nyo, boss?
Ang ano, sir?
Anong pangalan ng store nyo?
Ah, uh, Mekos Mekus Chow Pan.
Yun, Mekos Mekos Chow Pan. Punta na kayo dito. Ito pala yung mga menu nila, guys, para pag pumunta kayo, alam niyo na yung o-orderin nyo dito. So ayun guys, ito na yung in-order natin sa Mekos Mekos na chow pan nila na with siomai. Yan, na seventy pesos. Yan, tingnan nyo naman kung gaano kadami yung serving nila. Tapos may kasama na rin siyang sauce. Yan. Tikman na natin. Grabe oh. Ang dami guys, seventy pesos. Tapos yung siomai nila malaki pa. Ayan oh. Tikman na natin yan guys. Ayan, dito lang sila sa may ano, sa may K P Tower, dito sa may Divisoria. Pag napadayo kayo dito, try nyo na dito sa Mekos Mekos. Tikman na natin. Ayan oh, mainit-init pa.
Kaya pala maraming bumibili. Panalo pala. Ang sarap. Alam mo yung ano nila, yung chow pan nila, nakapwesto sa bangketa pero yung lasa, mukhang pansosyal guys, promise. Sarap. Panalo. Lagyan natin ng sauce nila. Ito yung sauce nila guys, oh. Tikman natin yung ano nila. Siomai. Sausaw natin. Ang sarap. Ito, creamy. Tapos, pag sinawsaw mo, malutong pa. Panalo. Pure na ano, baboy. Sarap. Yun, puntahan nyo na sa Mekus Mekus. Pag napadayo kayo dito guys. Panalo to. Promise. Yan, no? Sobrang good quality.